Ay, yung melon, parang ang sarap.
Hello mga Tomodachi, ito ang adit tayo ngayon sa Thailand. Ayan, ito ang mango. Tignan yung mangga, ang laki, one thousand pesos. So, hindi ko alam talaga ang fresh, ang ano ah, equivalent ng ganyan. Ito naman is one hundred thirty-five. Makopa yan ha. Makopa. Meron tayong balingbing mga lods. Ito, two hundred fifty-nine ang ating balingbing. forty pesos. forty twenty-five. Ito ang ating ano, fifty-six. fifty-six baht. Meron to, ito oh. Ayan, dragon, ah, ito meron tayong tamarind, ah, tamarind daw to. Ayan. Ano, snail tamarind, ayan. Kita nyo? Ito, dragon fruit, meron na sa atin eh. At ito, one hundred nineteen, meron naman dito dragon, ah, ano, ano to? Red dragon. Oy. Ayun, ito, one hundred sixty-nine. Titingnan natin to mga lods, ha? Iikot tayo. Car- Joanne! Joanne! Ayan, ito mga, ayan mga lods, tingnan natin to. Ayan, susubukan natin to. Bibili tayo niyan. Okay mga lods. Ha, babay na ha.